So, good day mga boss. Welcome na naman po sa ating panibagong video. So, sa video natin ngayon mga boss ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-install o gumawa ng biled projector sa ating mga motor, especially sa Honda Click mga boss. So, napakasimple lang mga boss. Meron tayong shroud. So, ito represent ng shroud to mga boss. Ito yung ating biled projector, yung kulay green. So, ito namang kulay blue-green ay represent naman yan ng ating eagle eye. So, ito yung ating RGB. Meron tayong ilaw sa signal at meron tayong running light RGB yan mga boss. <clears throat> So, meron tayong signal mga boss sa stock. Ito, stock to. Represent na stock. Tapos yung ating stock na daytime running light. So yan, o yung ating park light mga boss. <clears throat> So dito kailangan din natin ng mini relay. Dalawang relay ito mga boss ha. Ang kailangan natin ay mini relay pang loob sa loob ng ating headlight para sa switching ng ating RGB to stock. At yung power relay na pwedeng bush relay mga boss. So kasi kailangan magandang relay yung ikakabit natin para dito sa ating biled projector. So isang bush relay, 12 volts, SPDT yan mga boss. <clears throat> So yan, SPDT. Tapos pwede rin kahit hindi SPDT. Tapos dito SPDT ito mga boss, 12 volts na mini relay. So yan, dalawang relay, mini relay tsaka power relay na bush relay mga boss. Tapos meron tayong represent ng switch. Switching yan mga boss. At ito yung ating switch mga boss. So yan. <clears throat> So ito yung represent, itong tuldok na to, itong tuldok na yan. Tapos park light, ito yung dalawang ilaw. Tapos low beam, ito. Tapos yung para sa high beam naman natin, ito mga boss. So represent naman ng high beam ito, itong part na to. Tapos dito meron din tayong signal left at right para naman sa ating stock mga boss. <clears throat> So simulan na natin mga boss kung paano siya gagana. Pagdating naman sa wiring mga boss, kailangan natin ang stock na Honda Click kasi mga boss. Ay, una muna natin mga boss, bakit nga ba hindi tayo basta-basta nakakita ng nagtuturo? So yung nagtuturo ng ano mga boss, ng diagram na itong ano, itong biled projector.
Isang dahilan man yan mga boss, dahil napakalaki nung kitaan pagdating sa biled projector mga boss. Kung gagawa ka nito, sigurado na malaking kita yung makukuha mo sa ganitong klaseng setup ng motor. <clears throat> Kasi nag-inquire na rin tayo mga boss sa mga kilalang gumagawa na ito. Yung isang setup nila mga boss, all in 27,000. So yan, may switch, kompleto na, isasalpak na lang, headlight assembly. So salpakan na lang yan mga boss. <clears throat> 27,000 doon sa isang kilalang gumagawa ng ganitong klaseng biled projector. So dito ang kailangan mo lang mga boss, bibili ka lang ng biled projector, AES o kung ano man yung gusto mo. Nasa halaga na ito mga boss, yung AES ay nasa 3,000 plus, kulang-kulang 4,000. So mga ganyan lang siya. Tapos running light na RGB, nasa 1,1 yan mga boss. So sa relay, napakamura lang ng relay, mga 100 lang yan. Tapos yung LED, dahil papalitan natin ng LED yan, dahil yung stock na LED mga boss, hindi na natin gagamitin yung pinaka board niya, kaya hindi na siya magiging converted para sa 5 volts. So kailangan kasi natin 12 volts mga boss. So papalitan natin ng 12 volts na LED yan. So yan lang naman mga boss. So ito represento ng diode, hindi na natin gagamitin to. So ito, turo na natin sa inyo mga boss. So all in yan mga boss, parang ano lang siya, parang nasa mga 5,000, 5,000 plus 6,000. So ganyan yung ano, sama na natin yung wire, mga nasa 7,000, kulang-kulang 7,000 mga boss. At ang bentahan nito ay nasa 27,000 mga boss, all in, kasama switch at headlight assembly. <coughs> So yan, kaya wala talagang gustong magturo nito kasi iniingatan nila yung paggawa o yung diagram nito para syempre tuloy-tuloy yung kitaan sa kanilang mga shop o sa mga gumagawa nito. Tuloy-tuloy yung kitaan. Kasi pag once na lumabas yung ganitong klaseng diagram, ay may posibilidad na mababawasan yung kita nila. At syempre, pag ganun na nangyari o may mga marami nakaalam ng ganitong klaseng diagram, marami na magkaka-interest na mag-DIY dahil nga napakalaki talaga ng masisave nyo. So yan, balik tayo sa topic mga boss. Dito sa switch, ito siya, represent siya na ito mga boss. So yan.
Sa headlight ng Honda Click, yan ay negative trigger. So ngayon, ang gagamitin natin ay magiging positive trigger na siya. Kukuha na tayo sa ACC o sa accessories wire. Yung accessories wire natin mga boss, diretso yan dapat dito sa bilog na yan. So yan, naka-float lang siya dyan sa part na to. So <clears throat> pag once na inon natin yung ating susi, so magtatakbo na yung accessories wire dyan. Tapos, yung ating shroud mga boss, yung dalawang shroud ng ating biled projector, yung dalawang positive line na yan, ay diretso rin yan sa ACC. Para pag once na nag-on ka ng iyong motor o sinusian mo yan, yung ACC pupunta dito mga boss sa shroud. Automatic na iilaw yung ating shroud. Tapos yung negative niya sa negative, connect din natin sa negative yan sa loob. Part ng loob to mga boss ng ating headlight. So tap natin dyan sa solid green kasi yan yung negative ng ating headlight. Huwag tayo magtatap mga boss o huwag tayong gagamit ng green na may yellow. So orange or yellow dahil diretso yun sa ating computer box. So napakadelikado mga boss, pag once na nagkaroon ng problema ay pwedeng masira yung iyong computer box. So napakamahal niyan. Nasa 10,000 yata. <clears throat> So ito ACC papunta dito sa shroud, iilaw yung ating shroud. So kailangan iilaw din yung ating RGB. So yung ating RGB mga boss, dito naman magagamit natin yung ating mini relay sa loob to ng headlight natin mga boss. So yung ACC diretso, i-connect na natin sa ACC yan mga boss, putulin lang natin yung wire dyan sa loob ng ating headlight. So check lang natin yung black wire mga boss dito sa bandang likod sa socket ng ating headlight. Tingnan natin yung connection dyan sa bandang loob ng socket ng ating headlight kung ano yung katapat niya. So nagkakaroon kasi ng pagbabago yan dyan sa loob mga boss. Pwedeng light brown o blue mga boss. So yun, blue with white. So depende yan mga boss. So yan, yung ating accessories wire mga boss mula dun sa socket ay i-connect natin dito sa 30. So accessories wire papunta dito sa 30. Siyempre yung ating 85 sa negative, yung ating 30 mga boss, dahil nagkaroon na yan ng connection mula dun sa ACC at meron na rin tayo negative, pupunta na yung kuryente dito sa number 87. So yung ating 87 mga boss, nakakonect yan sa ating RGB.
So yan, RGB running light. So iilaw na yung ating RGB. So yan oh. Connected dyan sa RGB natin sa eye line o daytime running light natin, pati yung ilaw dito sa ating signal light. So sabay siya. Pati yung ating demon eye o devil eye. So dalawang positive niyan ay pinagsama natin, yan. Dalawa yan. Yung ating devil eye, papunta rin yan dito sa ating RGB, pati dito sa ilaw ng ating signal light. So sabay-sabay sila, yung SROD at yung ating devil eye, pati yung ating RGB. Sabay-sabay sila. Pag once na nag-on ka ng susi, automatic na magkakaroon siya ng connection. So yan. <clears throat> So paano naman iilaw yung ating stock? So yung stock natin mga boss, iilaw siya pag once na nag-park light tayo. So pinark light natin siya. Diba nasa, so yan. Tapos ipa-park light natin. Parang mali ah. So pa-park light natin siya mga boss. Pag once na pinark light natin, so yung kuryente mula dito sa ACC, mula dito sa bilog mga boss. So naka-float lang yan dyan. Diba nakailaw yung ating RGB at ating SROD, pati yung Demon Eye o Devil Eye. Pag once na pinark light mo siya mga boss, yung kuryente mula dito sa ACC, magko-connect na dito sa ating park light. So yan, magko-connect siya dito sa ating number 86. Diba nakailaw yung ating RGB dito sa 87A. Dahil nagkaroon na siya ng connection mga boss, na supplyan na tong ating 86, yung connection para dito sa ating 87A ng RGB, Demon Eye at SROD ay mapupunta naman dito sa 87. So yan, mamamatay yung ating RGB, lahat ng may kulay. Ngayon, pupunta naman siya dito, yung ating 87, pupunta dito sa ating stock na running light. So yung eyeline natin, iilaw yung ating stock. So magkakaroon ng connection yan, mamamatay yung ating mga RGB, yung Demon Eye. So yan, mamamatay siya kasi dito sila nakakonect. Pero yung ating SROD, stay na nakakonect siya mga boss. So hindi siya mamamatay. Kasabay pa rin ang ating eyeline o yung ating stock na running light. So hindi mamamatay yan mga boss kahit na mamatay ito. Dahil connected siya sa ACC. Ito kasi, itong mga RGB natin at yung ating Devil Eye ay nakakonect dito sa ating mini relay. So yan, umilaw na yung ating stock na running light.
<coughs> So magsisignal ba siya? Magsisignal yan mga boss dahil yung ating connection mga boss ng signal light ay kinonect pa rin natin yan sa signal light na wire mga boss dyan sa loob pa rin, yung red at white. So left and right yan mga boss dyan sa loob ng ating wiring dyan sa ating socket, sa loob ng ating headlight, yung red at white. So yan yung connection ng ating signal light. Pag nag-left tayo, so pupunta dito yung connection, iilaw yung ating left. Pag nag-right naman tayo, iilaw naman yung ating right. So gumagana siya mga boss, kasabay ng ating stock. Kahit pag naka-RGB tayo mga boss, iilaw pa rin yung ating signal light. Kahit naka-RGB, iilaw pa rin yung ating signal light kasi separate siya ng connection yung ating signal light. Hindi siya nakakonect dito sa ating mini relay. So yan. So tapos na tayo dito mga boss kung paano gumagana tong ating mini relay dito sa loob ng ating headlight para dito sa switching ng RGB at stock na running light. So sunod naman mga boss, dito tayo sa switch. Nandito na tayo sa park light. So yan yung nagko-connect o nagsiswitching dito para sa ating mini relay. So pag one stop, in-up pa rin natin siya. Halimbawa, in-up natin. So yan. Mag-ano na siya. <clears throat> Low beam na siya. So yung ating low beam, pupunta siya dito. Ito yung kahalagan mga boss na meron tayong relay dito sa labas ng ating headlight mga boss. O, pwede rin isama na natin kahit sa headlight o kahit nasa labas, nasa switch mga boss, bandang switch ng ating handle, kahit nasa batok to nakalagay o kahit nasa loob, walang problema. So yung ating park light mga boss, ating low beam, so diretso siya dito. Pag once sa pinindot mo po, boss, papunta pa ng taas. So yan, low beam, papunta dito sa 86. Yung ating 85, negative pa rin. Tapos yung number 30, connect natin yan sa battery mga boss, para solid na kuryente yung maibabato niya papunta dito sa ating relay. At para mapunta dito sa ating dalawang projector light dahil kailangan niyan ay malakas na kuryente mga boss. So hindi tayo pwedeng kumuha lang sa ACC dahil mag-aagawan na sila ng kuryente. Yung mga accessories natin, pag once sa sumabay pa tong dalawang to is masyado ng malaking kuryente yung kakainin. Kaya kailangan diretso tayo sa positive ng ating battery mga boss, sa positive.
So pag-apang tayo dyan, wag rin natin kalimutan mga boss na kailangan may fuse siya. So 10 amperes. So yan, lagay tayo ng 10 amperes dyan mga boss. Papunta dito sa number 30 ng power relay natin. Pwedeng bush relay. Yung 85 sa negative at yung itong 86 mula nga dito sa ating low beam. So pag meron ka ng 30, may negative ka na. At meron ka ng 86 na positive, yung kuryente mga boss ay pupunta na dito sa 87. Yung ating 87 mga boss, papunta naman yan dito sa dalawang pin ng ating biled projector. So yan ay low. So sulatan lang natin to ng low. Low. Tapos ito naman high. So yan. So pag nag-low ka mga boss, pupunta yung kuryente dito sa 86. At dahil may 30 negative na, papalo na siya dito sa 87. Papunta naman dito sa ating biled. So yan. Papunta dito sa pataas, dalawang pin na low. So iilaw na yung ating low. Kasabay yung ating stock na running light. So yan, iilaw yung ating biled kasama yung ating stock na running light. At pag gusto mo naman mag-high mga boss, dito kasi kailangan hindi mawawala yung connection ng ating 87. Kaya yung iba nagtataka mga boss bakit ayaw umilaw. Pero dito ng mga boss, hindi naman kasi ito mawawala ng kuryente. So naka-stay pa rin yung kuryente, pataas lang siya ng pataas. Diba nakailaw na yung ating low. So pindutin lang uli natin. Paano naman magkakaroon ng connection? Diba nakadulo na to, nakalow na siya. So yung kuryente nandito na, naka-float na yan dito, no, connected na yan dito sa baba. Pag once na inapot mga boss para sa high beam, yung kuryente naman ay mapupunta na siya rito mga boss. So yan, pupunta na siya dito para sa high. So dalawang pin ng high. So yan, papunta siya dito sa high beam. So eto, hindi na ito mawawala ng kuryente, naka-stay lang to kasi stay naman yung kuryente dito mga boss. So yan, diretso siya dito sa pin na to. Tapos yung high, pag nag-high ka, so mag-high na rin yung ating biled mga boss, o yung ating biled projector. So ganun lang siya gumagana mga boss. Ang kailangan lang natin ay dalawang relay. So dito mga boss ha, kailangan natin ng 12 volts na strip light para dun sa signal. Tapos sa Dito sa ating kulay mga boss, yung RGB na kulay dito para sa ating signal parts. So yan, pag naka RGB tayo, kailangan ng ilaw yan. 12 volts, 12 volts pa rin yan mga boss, kasi hindi na natin pwedeng gamitin yung stock dahil nga tatanggalin na natin yung board doon mga boss na nagko-control ng kuryente niya. So kailangan 12 volts na ang gagamitin natin yan. Pwede naman, pero gagamit tayo ng power down. So magpa-power down tayo papunta ng 5 volts. Mula doon sa 12 volts ay gagamit tayo ng power down papunta ng 5 volts. Pero syempre gagastos ka pa doon. Medyo may presyo rin yon. Yung dalawa, kailangan dalawa yan mga boss. So kaya ang gagamitin natin, strip light na lang na 12 volts. So yan. So yan lang mga boss ang pag-setup niyan. Napakadali lang. Kaya hindi mo na kailangan magbayad mga boss ng 27,000 para sa ganitong klase ng setup mga boss. Okay? So sana'y may natutunan kayo mga boss sa video na ito, at sana'y makamura kayo mga boss o magka-interest kayo na gumawa ng ganitong klaseng diagram kasi napakadali lang naman talaga siya. So nasa isip nyo lang na mahirap dahil nga parang mahirap talaga siya pag tiningnan. Pero pag once simulan nyo na mga boss, napakadali na lang yan. So yun nga mga boss, ang kailangan lang natin mga boss, kung nagustuhan nyo tong video na to, paki-like lang mga boss ng ating video, ng ating channel, para ma-recognize naman ni YouTube mga boss na legit yung ating channel mga boss. At malaking tulong yan syempre para sa aming mga content creator mga boss, para mag-grow yung aming channel at i-recognize syempre ni YouTube na okay talaga yung ating channel mga boss. So pwede rin kayo magtanong mga boss dyan sa ating comment section kung may mga katanungan kayo. Mag-comment lang tayo sa ating comment section mga boss para malaman natin yung mga inyong saloobin mga boss o inyong mga katanungan at masagot natin kung ating nalalaman yan mga boss. So muli mga boss, maraming salamat at sana'y matutunan kayo sa video ito. Syempre, kita-kita uli sa panibagong video mga boss na siguradong may mga matututunan kayo mga boss. So muli, maraming salamat at God bless.